May puning natay estudyante no kay madamay ta sayo ta makaligo. Kay kung walay klase ambot lang si Ditay hapon na lang mura pagkatong kambing nga walay bangs. Sayo day mi nang mata karon sana all. Tas bag-o na pud ay ang tambayan sa mga inahan, gipabalhin mi dire. Dire man jud ay ang tinuod nga tambayan, katong una namong tambayan buot-buot lang di ay mi ato. Okay man pud dire, komportable man pud mi magmarites dire. Ambot oy, kapoy kaayo maghulat no, wala man kay ginahimo, wala man kay trabaho, nagpungko ra man ka. Tas inig uli nimo sa balay, luya kaayo. Mura ka gibunalan, sakit imong likod, tiguang na jud. Tas ibilang na lang pud ay nako akong bugas diha. Dako jud nighalin ba kay mahal kaayong kilo sa bugas karon. Tas pagkaswerte na lang jud namo ni Gael kay gipauli sa jud mig balay bago nag-ulan. Dako jud akong pasalamat kay sa wakas nag-ulan na jud ang GenSan. Tas mao to, kaon dayon og paniudto. Dili pud lali magtambay didto no, makagutom. Naa may kantin pero lami jud ang kanon. Tas paghuman og pahuway, gilabhan na lang pud nako dayon ang uniform ni Gael. Ngano man pud gud ni mga bata usahay no nga magmaoy man. Kay ikaw man nagbungkag ana dong, ikaw pud hipos. Kay kung di niya hipuson, di man ako siya paubanon. Mangadto lang diay mig tindahan na alang mi paliton. Tinapay lang man unta to akong paliton pero kay nakakita man ko ani ice candy. Mahala na oy, tag na. Tag piso lang man ni sa una. Tas happy kaayo ang bata nakakaon og ice cream. Suhol daw na niya kay very good daw siya karong adlaw nagsulat.